Siyempre nga, minsan wala pang preno yan.
Oo.
Kaya pag na-lost control, hindi niya kayang pigilin. Di ba? Ganun yun eh. Panigurado ako, yung mga tumakbo na yun, walang preno sa likod yun.
Ah, harap lang, ano, sir?
<laughs> Harap lang.
Harap lang. Ah.
Yun yun ang problema sa kanila. Eh, kasi nangyayari yung mga una nung panahon na yun na lumalaro ako. Bakit walang preno sa likod? Sabi nung ibang mga player, bago pa noon, unang umpisa pa lang, ganun na. Eh, yung sistema nun kasi, tumatakbo yung motor, yung rider daw, para binibenta yung laro, piniprenuhan niya.
Ah, ganun ba?
Oo, ganun.
Kunyari, kasi nga may
Naririnig kasi, pagka yung motor, kaya ganun na-implement yung walang preno sa likod.
Walang preno sa likod.
Kasi, pag tumatakbo, nagbaba na si linyador, maririnig mo eh. Dinig na dinig mo eh.
Ah.
Di ba?
Oo.
Bababa yung galit. Eh, unlike dun sa may preno yun, aapakan niya ng konti, padidikitan niya yung kalaban, o palulusutin niya, lalo na kung magkaibigan.
Ah, ano.
Ganun ang nangyayari.
Kaya pala walang preno sa harap, sa likod nakikita ko.
Oo. Yun yung mga, hindi naman naintindihan kasi ngayon, ang alam ng mga ibang karerista ngayon, pag wala ka ng preno sa likod, pangarera na.
Ah.
Yun yun.
Doon pala yung pambenta pala.
Oo. Eh, totoo nito. Kasi nga, sabi mo nga kanina, nagpapawili ako, di ba?
Hmm.
Kasi nagpapawili ako, pag wala namang preno sa likod, di ko naman kayang pawili. Kasi bakit? Pag nasobrahan, malo-lost control, di ko makokontrol. Eh, natural, piprenuhin ko ng konti.
Oo.
Ganun ang mga sistema nung panahon na yun.